Arestado ang sospek sa naganap na hostage-taking incident kagabi, Pebrero labing-walo, sa isang kilalang mall sa Lipa City, Batangas. Ito'y matapos i-hostage ng sospek na si Alvin Comizo Baita ang isang sales lady na kinilalang si Jem sa loob ng gadget store na kanyang pinagtatrabahuhan. Matapos ang halos tatlong oras na negosasyon, napalabas din sa tindahan ang hostage taker. Habang sila ay papalabas, sinunggaban ni Police Colonel Villarreal at ng kanyang team ang sospek sa escalator upang masagip ang biktima at kumpiskahin ang dala nitong patalim. Sa pagtutol ng sospek, nagtamo si Colonel Villarreal ng sugat sa kanyang kanang kamay. Sa panayam naman kay Lipa Component City Police Major Luis De Luna Junior, may banta ng pagpatay sa sospek kaya niya ito nagawa. Mahaharap si Baita sa kasong serious illegal detention and violation of the Omnibus Election Code dahil sa pagkakaroon ng armas sa panahon ng halalan. Kasalukuyang nakakulong si Baita sa custodial facility ng Lipa City Police Station habang inihahanda ng pulisya ang mga kinakailangang dokumento para sa pagsasampa ng kaso. Samantala, ang biktima ay nasa maayos ng kalagayan. Agad siyang dinala sa pagamutan upang isailalim sa medical examination. D J Joey Boy para sa G V Balita Express.